Hi guys! So ngayon mag-vlog po ulit ako. So ang tagal ko nang hindi nakakapag-vlog, hindi ko alam kasi tamad ako eh. So ngayon babasahin po natin yung mga comments nyo, yung mga question nyo about po dito sa Czech Republic. Okay. So unahin natin to. Anong agency mo ngayon? Sana masagot nyo, salamat po. So yung agency ko po ngayon is Grafton. So hanapin nyo lang po siya sa Facebook. Yan po yung agency ko ngayon. Kaya nakalipat po ako dito sa company ko. Sabi niya, every year po ba ma'am, pwede magbakasyon? Bayad po ba ng company yon? So, every year or kahit every month, pwede ka pong magbakasyon basta magpapaalam ka sa company mo at papayagan ka. At syempre, sagot mo po yan. Pero yung sa dati kong company, so pag natapos mo na yung kontrata mo ng two years, so pwede kang, pwede kang magbakasyon, sila ang magbabayad nun. Depende po yan sa company na mapupuntahan nyo at depende sa kontrata na pinirmahan nyo. Anong company ka po dyan? A G C Automotive po yung company ko ngayon. Net pay mo na ba yung twenty-seven K? Ano company? Sa amin, offer nasa twenty K lang eh. Yung nagtaas na po kasi ngayon yung sahod. So, twenty-seven thousand corona, siya po yung basic salary ko ngayon. Tapos, anong company mo? A G C po. Ang offer lang daw sa kanila is twenty K lang. So, yung twenty K na yan is okay na yan. <laughs> Pero, kung naliliitan ka dyan, kasi ako dati yung sinasahod ko lang is eighteen K lang dun sa dati kong company. So, naliliitan din ako, kaya nga lumipat ako ng company ngayon. So, kung halimbawa, nakahanap ka ng malilipatan mo din na medyo, mas, medyo malaki yung offer, so lipat ka na lang after six months. Magkano ang kaltas? Ang kaltas ko is depende po siya sa sahod. So, parang halimbawa, yung gross pay ko is forty thousand. So, ang kaltas niya sa akin ngayon is eight thousand. Mga ganon yung kaltas. Pwede bang mag part-time sa mga bahay maglinis? Pwede po kayong mag part-time kung makakahanap po kayo ng mapa-part-time man. Ako kasi hindi na ako nagpa-part-time kasi tamad ako. <laughs> Wala akong marinig tol. Oh, sorry. Ngayon lalakasan natin yung boses ko. Ano po yung agency sa Czech? Okay, kung nasa Pilipinas ka, try nyo po yung Venture Management, yung H M O, tapos yung Prime World. Alam ko po yan po yung mga nagpapapunta. Yung agency ko dati sa Pilipinas is Venture Management. Pero yung pinasukan ko po talaga, yung in-applyan ko talaga is yung agency dito sa Czech Republic na Grape Care L T D. Hanapin nyo lang po siya sa Facebook. Diyan po ako nag-apply. Online lang po yung apply ko. Tapos, sila na po yung, sila na po yung nagpasa doon sa Venture Management. Kasi yun yung ka-tie up nila sa Pilipinas.
Kabayan, anong A G, anong company mo dito sa Czech? A G C Automotive po. Tanong lang po kung tuwing kailan ang cut-off po. So, depende po yan sa company na mapupuntahan nyo. Pero dito sa company ko, yung cut-off po is one to thirty. Tapos, ang sahod ko is ten. May agency po ba yung company nyo dito sa Pilipinas? Ang alam ko po wala. Kasi nung ang alam ko yung Grafton, kumukuha po siya ng mga tao na nandito na din po sa Czech Republic. Maganda ba yung Alsa Company? Hindi ko po alam eh. Pero meron po akong mga naka, mga nakasama dati na galing ng Alsa Company. Sabi nila okay naman daw. Pero hindi ko alam ba't sila lumipat din ng company. Only renewal po ba visa dyan? Bali, parang, parang ganon. Parang only renew ka lang ng renew basta meron ka pong company. So halimbawa, ako dito nire-renew ako ng nire-renew ng, ng company ko. So parang pwede ka rin mag-renew ng mag-renew ng, ng visa mo. Tapos kung halimbawa matatapos na yung matatapos na yung kontrata mo tapos hindi ka naman ni-renew. So hanap ka lang ulit ng bago mong company para meron ka pa rin company at pwede kang makapag-renew ulit ng visa mo. Pwede po ba mag-apply? Patapos na po kasi kontra ko sa Hungary eh. Alam ko po pwede. Kasi dati parang ang hirap maka, ano, makahanap ng company na ma-applyan mo pag galing ka ng Hungary. Pero yung company ko ngayon, nagtanong po kasi yung kasama namin, natanggap daw sila ng galing ng other E U country, basta naka one year ka na dyan sa company mo. So, kung matatapos ka na dyan, so try mo lang. Ano agency niya papunta sa company na yan? Grafton po yung agency ko. Pwede po ba mag-sideline dyan pag walang pasok? Pwedeng, ay, you mean dito sa company ko? Hindi ko alam eh. Pero kung yung tinutukoy mo is magpa-part-time ka, pwede kang mag-part-time basta makakahanap ka ng pa-part-timean mo. Paano po mag-request ng letter sa bansang pupuntahan mo? So, hindi ko natanda. Pero parang ang ginawa ko, nag-email ako noon sa Czech Embassy. Tapos, ang sabi ko doon is magre-request ako ng request letter para kumuha ng police clearance sa bansang pinanggalingan ko dati, which is Japan. Tapos, parang may isesend lang sa'yo yung Czech Embassy. Yun po. Ano po name ng company nyo ngayon at ano work nyo mismo dyan? A G C Automotive po yung name ng company ko at ang work ko po ngayon dito is machinist.
Hirap makapunta dyan sa Czech. Almost one year na kami nag-aabang ng flight schedule. Tapos na kami mag-visa. Approve naman last May pa. But till now, dito pa kami. Daikin yung company. Grapper ang agency. So, Daikin din po yung company ko dati. Tapos, Grapecare din yung agency ko. So, baka may problema lang. Depende po, dep- depende po yan. Kasi alam ko ngayon, mahina po yung Daikin eh. Mhm. Nandito ako sa Hong Kong. Gusto ko sana apply dyan. Please, baka pwede sila process kahit dito sa Hong Kong galing. Hindi ko po alam kung nagpa-process yung Grafton galing sa Hong Kong. Pero ang alam ko po kasi ang kinukuha nila is yung mismong nandito po sa Czech. Hindi ko lang alam kung meron sila na, na kumukuha sila sa ibang bansa. Idol, pwede ba akong magtanong if ever makarating ako sa Czech tapos gusto ko din mag-apply dyan sa work mo, okay lang ba yun, Idol? Kasi nag-apply ako sa Czech for medical na kami. Salamat, Idol. Oo, pwedeng pwede ka mag-apply dito basta hiring yung company namin. Tapos, basta kailangan maka six months ka muna dyan sa company na, na, na pagsisimulan mo bago ka mag-resign. Pero kailangan natanggap ka na muna dito sa company ko bago ka mag-resign kung gusto mo dito. Tapos magre-render ka ng two months. Anong I D kailangan pag magpa-translate ng N B I sa Czech Embassy? Salamat, sana ma-replyan. I think pwede na yung N B I mo na yan, pero mas maganda kung magdala ka ng passport mo. Yan ang pinaka-valid na, na ano, I D card. Maganda po ba sa Pilsen? Hindi ko sure kung maganda sa Pilsen, pero marami akong kakilala na galing ng Pilsen. Sabi nila okay naman daw yung sahod, pero naglipatan din po sila sa ibang company. Hindi natin alam. Hindi ko din sure. <laughs> Ask ko lang po kung saan po mas okay. Poland po ba o dyan sa Czech? I think parang parehas lang naman kasi. So parang nagkakatalo na lang siya sa, sa, sa company na mapupuntahan mo at dun sa sahod. Pero kung halimbawa na parehas lang naman yung sahod, kasi ang alam ko hindi rin nagkakalayo yung sahod ng Poland at saka ng Czech. So parang swertihan lang kung makakahanap ka ng company na malaki yung pasahod. So para sa akin, parehas lang maganda. <laughs> Pero meron akong mga kakilala sa Poland na parang gusto din nilang lumipat dito sa Czech Republic. Tanong ko lang, ilang months po ba ang process papunta dyan? Depende po yan. So halimbawa kung na, meron kasi, meron kasing parang four months nakakaalis eh. So pag halimbawa na kumpleto mo na yung mga requirements mo tapos na process na sa ano sa F B, F B, F B S ba yun? Basta pag na-process na, Alam ko, saglit lang makakaalis ka na din kaagad. Halimbawa, na-approve na yung visa mo, tapos waiting ka na lang nun ng ticket. Pero yung ako, parang inabot ako ng six months, six to eight months kasi nag-apply ako ng June eh. Tapos nakaalis ako February. So parang mga eight months. Two days pasok, three days rest day. Opo, ganyan. So parang halimbawa ngayon pasok ko ng two days, three days ako rest day, tapos pasok ako ng two days, tapos rest day ng two days, pasok three days. So parang basta ganun, two, three, two, three, two, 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 three, parang ganun ang pasok ko. So parang sa isang linggo, halimbawa ngayong linggo na to, dalawang araw lang ang pasok ko. Ang pasok ko halimbawa ngayong linggo na to is Wednesday and Thursday lang. Sa susunod na linggo, ang pasok ko naman is Monday, Tuesday, Friday, Saturday at Sunday. So, ganun po yung schedule ko. So, yun ang nagustuhan ko dito. So, parang nagtatrabaho lang ako sa loob ng isang buwan ng fourteen, fifteen days or sixteen days. Ganun. Ganun nagre-range yung pasok ko dito. So, mas marami akong pahinga. Pwede ba mag-work dyan galing Hungary? Pwede po. Basta naka, alam ko basta naka one year kasi tinanong namin yan dito sa H R dito sa may aming company. Natanggap naman daw sila ng other E U country basta nga naka one year at mahigit ka na dyan sa Hungary. Direct po ba kayo nag-apply sa company o under din ng agency? Under po ako ng agency. So parang, parang yung kaibigan ko kasi nag-apply siya dito, under siya ng agency, tapos hiningi ko lang yung contact ng, ng agency, tapos nagpasa ako ng resume hanggang sa kinontak nila ako, punta kami dito ngayon ng company, tapos yun, nag-tour, interview, tapos after a week, sasabihin nila kung nakapasa ka, yun na. <laughs> Anong name ng agency mo dyan? Grafton po yung agency ko ngayon, yung dati kong agency is Great Girl. Paano po mag-apply sa company nyo? Pwede po ba direct Philippine to Czech? Yung company ko kasi ngayon, hindi sila nakuha ng direct mismo sa Pilipinas. So, talagang mag-a-apply ka sa agency. Pero yung agency ko kasi na yon, hindi ko alam kung kumukuha sila sa Pilipinas. Ang alam ko kasi kumukuha lang sila nang nandito na sa Czech. Every year po ba ma'am pwede magbakasyon? Bayad po ba ng company yon? Gaya ng sabi ko kanina, pwede kang magbakasyon kahit kailan mo gusto basta pinayagan ka ng company mo. Pero sagot mo yan. Pero depende yan sa company mo at sa kontrata mo. Halimbawa nga, pag natapos yung kontrata mo, tapos parang yung dati kong company, pag natapos yung kontrata mo, may libre ka na ticket pa uwi sa Pilipinas. Basta tapos yung kontrata mo. Pero kung hindi at gusto mo lang magbakasyon, sarili mong gastos yan. So, yun lang po. Salamat!